Naispatan na naman tayo dito. Hmm? Oh. Magandang morning kaparparalan. Same as usual, maghahanap tayo ng mamarang. Puntahan natin yung tinutubuan niya dyan, oh. Tinutubuan ng mamarang. Baka tumubo na sila. Dito lang yun tumutubo. Kaparparalan, meron talaga. May naispatan na naman tayo dito. Hmm? Oh. Meron kaparparalan, oh. Yan, oh. Yun. Dito sila, oh. Oh. Ang ganda na naman ng umaga natin, oh. Meron na namang mamarang. Oh. Kunin na natin. Samahan nyo na naman akong mag, magbunot ng mamarang. Tara. Dito sila, oh. Hmm? Natsambahan na naman natin. Ang gaganda. Oh. Ayos. Jackpot na naman tayo. Oh. Kay ganda. Umagang kay ganda, parparalan. Oh.
Dito sila oh. Hmm. Manok. Kunin kita manok. Sige. Dito yung tinutubuan niya. Every year. Dito sila tumutubo. Puntahan pa natin mamaya doon sa kabilang banger. Hmm. Yun oh. Yan, palay na yan dyan oh. Oh. Palay na dyan. Maliliit pa sila oh. Oh, maliliit pa sila. Tatlo. Ito, pahan pa tayo dito. Oh. Daming maliliit kaparparalan no, naapakan ko na. Ito oh. Oh. Yan oh. Oh. Tapos yan oh, maliit. Ito no. Dito pa sila oh. Yan oh. Ayos ah. Oh. Karami na rin tayo. Yan pa.
Biyaya. Ay, meron pa dun, no? Dito. Pa oh. Yun pa oh. Ito lang kaparparalan, oh. Punta tayo dun sa kabilang bangir. Balikan natin yung pinagkunan natin kahapon. Baka may mga tumubo pa yung tira-tira. Dagdag nung nakuha natin. Dito ako kumuha kahapon. Wala tayong nakuha kaparparalan. Walang tumubong tira-tira. Takas na tayo. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa channel ko, maraming maraming salamat po kahit papano. Sana like and share po para makamit natin yung hinahangad natin. Saka pa-subscribe na rin po. Maraming maraming salamat. Ito lang po yung nakuha natin, no? Oh. Marami na rin to. Pang umaga. Dagdagan lang natin ng ano, saluyot. Ay, saluyot. Dagdagan lang natin ng ano, talbos ng ampalaya at saka ano, talbos ng sili. Oh. Okay na yan. Hanggang dito na lang ang ating video kaparparalan. Maraming maraming salamat. I love you.